Sa puso ng bayan ng Roxas, Oriental Mindoro, matatagpuan ang isang simbahan na naging saksi sa paniniwala, kultura, at tradisyon ng mga taga-Roxaseño. Ito ang Parokya ni Santo Niño. Kaya tara, halina't tuklasin natin ang kwento at kasaysayan ng Parokya ni Santo Niño. Hatid sa inyo ng tourism student ng Clarendon College.
Magandang araw sa inyong lahat. Isang karangalan ang magbahagi sa inyo ng makukulay at makasaysayang paglalakbay ng ating mahal na Santo Niño Parish dito sa Roxas, Oriental Mindoro. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa nakaraan na kung saan matunghayan natin ang tatag ng pananampalataya at patuloy na pag-unlad ng ating parokya. Ang Santo Niño Parish sa Roxas, Oriental Mindoro ay tinatag noong 1947. Ang parokya ng Santo Niño ay patuloy na naging ilaw at gabay ng komunidad sa loob ng maraming taon. Sa taong 2025, ay pinagdiriwang nito ang kanyang ikapitong walong anibersaryo, isang makasaysayang paglalakbay ng pananampalataya at pagkakaisa.
Ang Simbahan ni Santo Niño sa Roxas, Silangang Mindoro ay isa sa 10 mga simbahan ng peregrino sa Hubileo para sa Bikaryato Apostoliko ng Calapan sa pagdiriwang ng taon ng Ordinaryong Hubileo 2025. Ang simbahan na ito ay magsisilbing konsagradong lugar ng peregrinasyon para sa espesyal na panahon ng espiritual na pagpapanibago at biyaya para sa universal na simbahan.
Sa labas pa lamang ramdam na ang bigat ng kasaysayan. Ang matayog na kampanaryo, tibay ng bato, at detalyadong disenyo ng harapan ay patunay sa tibay ng pananampalataya ng mga mamamayan. Pasok mo sa loob, sasalubungin ka ng tahimik ngunit sagradong espasyo. Ang matataas na kesame at makukulay na stained glass ay nagbibigay buhay at liwanag sa loob ng simbahan.
Sa gitna nakaluklok ang imahe ng Mahal na Santo Niño, sentro ng pananampalataya at debosyon ng mga taga-Roxas.
Paano po nagsimula ang debosyon kay Santo Niño sa bayan?
Ay nagsimula ang debosyon sa bayan ng Roxas, hindi ko na malaman, matandaan ang year, no? Pero sa pamamagitan ng pagnonobena, tapos nagkakaroon ng procession, at saka pamisa, ayun ang simula ng pagkakaroon ng debosyon dito sa Mahal na Santo Niño. And then, Siyempre nagde-devotion araw-araw halos ang mga namamanata talaga laging nagsisimba, laging nagpi-pray, nagdadasal sila at nananalangin para sa katahimikan ng ating bayan.
Paano po nagbago ang simbahan nang ito ay itinatag hanggang ngayon? Ano po ng improvement po?
Ay nagbago ang ating simbahan simula nang itinatag itong ating simbahan sa napakalaking pagbabago dahil marami ang nagsisimba, marami ang namamanata, marami ang laging nagsisimba. At kung may okasyon, nagkakaroon ng procession o anumang mga okasyon na dinadaos ng simbahan, ang halos karamihan sa mga Katoliko ay sumasalo.
Niyo dito po sa Roxas.
Actually, hindi naman ako dito pinanganak, pero ang kasaysayan nagsimula dito noon ay parang sino ba ang pari? Ay hindi ko matandaan kung sino ang pari narito noon, pero nagsimula lang ito sa maliit na simbahan, tapos lumaki siya, tapos maraming benefactors na galing sa ibang bansang mga pari na nag-improve at pinalaki ang ating simbahan. At sila ang tumulong para maging maunlad at maging maganda ang ating simbahan.
Sa last po na tanong natin, ano-ano po ang mga kasaysayan nangyari sa simbahan po, naganap po sa simbahan?
Ang mga kasaysayan nangyari dito sa simbahan, nagkakaroon lagi ng pagpapalit ng mga pari. Di ba nagkakaroon ng sila ay nare-reshuffle, parang gano'n, nalilipat-lipat sila ng iba't ibang parokya.
Yes po. Parokya
Pero sa mga nagdaang mga pare ay naging maayos naman at naging mapayapa. Nagkakaroon ng magandang relasyon ang mga pari at ang pamayanan.
Ang kagandahang ito ay hindi lamang para sa mata, kundi para sa puso. Isang yaman na dapat ipagmalaki at ingatan ng susunod pang mga henerasyon.
Muli, ito ang tourism student ng Clarendon College.
Sa asignaturang Reading in Philippine History.
Mabuhay, mahal tana!
Minsa'y nagawa ang malikha.